Hey! My friend! Woo! Hey! Stop! This is our territory! Wow! Sorry! Wow! Ano? Stop!
Ano na ang nangyayari sa bansang Pilipinas at sa bansang China? Magsisimula na ba ang digmaan? Yan po yung ating alamin sa video na ito. Matagal na natin naririnig yung mga bali-balita na sinasabi na yung bansang Pilipinas daw at yung bansang China ay magkakaroon ng digmaan. Isang dahilan daw kung bakit magkakaroon ng digmaan ay dahil sa agawan ng teritoryo ng Pilipinas at ng China. Sa totoo lang, matagal nang merong mga agawan ng teritoryo sa ating karagatan at kalupaan doon sa West Philippine Sea. Sa mga hindi pa po nakakaalam, yung dating tawag sa West Philippine Sea ay South China Sea. Pero simula ng September 2012, nagsimula ng inanunsyo na dapat ang tawag na sa dating South China Sea ay West Philippine Sea. Naniniwala kasi tayo na merong mga isla at mga karagatan sa West Philippine Sea na ang may-ari ay Pilipinas, hindi ang China. So hindi natin pwedeng sabihin na yung karagatan sa kanluran ng Pilipinas ay pagmamay-ari lamang ng China. So hindi pagmamay-ari ng China yung lahat ng karagatan sa West Philippine Sea. Ngayon gusto kasi ng China na angkinin yung ilang mga isla at ilang mga karagatan na pagmamay-ari ng Pilipinas. So doon nagsimula na magkaroon ng agawan ng teritoryo. Kung titignan nyo yung mapa, yung kulay pulang dash line, ito ay sa China at yung blue naman ay sa Pilipinas. Malinaw na yung sakop lamang ng Pilipinas ay hanggang dun lamang sa kulay blue na linya. Pero makikita natin na sinakop ng pulang linya yung dapat nasa Pilipinas. So yung kulay pulang linya na yon, ang tawag nila doon ay 9 dash line. Kaya ngayon kiniklaim ng China na lahat ng sakop ng pulang linya na yon ay sa kanila. Sinasabi nila na yung South China Sea o yung West Philippine Sea, 90% ay sa kanila. Makikita natin dito na talagang inaangkin nila yung ilang parte ng teritoryo ng Pilipinas. Yung karagatan na dapat yung mga kababayan natin, yung makikinabang, inaangkin na rin ito ng mga taga-China kasi nga sila ay nangingisda na rin doon sa teritoryo ng Pilipinas. Ngayon meron tayong tinatawag na Exclusive Economic Zone. Ibig sabihin nun, doon pwede gumawa ng iba't ibang mga activity yung mga kababayan natin doon sa West Philippine Sea. So sa Exclusive Economic Zone sa West Philippine Sea, doon pwede maghanap buhay at mangisda yung mga kababayan natin. So sa lugar na yon, di pwedeng manghimasok ang ibang bansa kasi ito ay pagmamayari ng Pilipinas. Pero itong China, pilit silang pumapasok sa ating teritoryo sa kabila na alam nilang merong exclusive economic zone ang Pilipinas. Yung China, nire-reject lang nila yung sinasabi ng UN kasi nga ang paniniwala nila, yung 90% ng West Philippine Sea ay sa kanila. At tayo, halos wala nang matitirang teritoryo sa bansang Pilipinas. So dahil sa pang-aangkin ng China sa ating mga teritoryo at sila ay nanghihimasok sa ating lugar, so ang ginagawa ng mga taga-China sa mga mangingisda ng Pilipinas, gumagamit sila ng water cannon upang bulihin yung mga kababayan natin sa karagatan. Naniniwala kasi ang China na dapat walang Pinoy doon sa lugar na yon kasi nga ang paniniwala nila sa kanila yon.
Kaya sa pamamagitan ng mga water cannon, yun yung pagpapakita na sinasabi nila kailangan umalis ng mga Pilipino doon. Hanggat maaari, pinipigilan ng China yung mga activities na ginagawa ng mga Pilipino doon sa West Philippine Sea na hindi naman teritoryo ng China. So dahil sa agawan ng teritoryo ng Pilipinas sa China, marami ng mga bangka at barko ang Pilipinas na nasira na. At may ilang mga kababayan na rin tayong mangingisda na napahamak dahil nga sa pang-aangkin ng bansang China sa ating teritoryo. Hindi natin masisisi yung China na gusto nilang agawin o angkinin yung ilang mga teritoryo ng bansa natin. Kasi nga kung titignan po natin mga kapatid, napakalaki ng potensyal ng West Philippine Sea. Marami pong mga resources dyan na talagang pwedeng pagkakitaan. At marami pang mga pwedeng madiscover na talagang magiging pakinabang sa mga bansa. So yung West Philippine Sea, masasabi po natin na talagang ito ay kayamanan. Kaya pilit kinukuha o inaagaw ng China yung ilang mga teritoryo sa West Philippine Sea na sa atin naman talaga. Sa kabila ng pang-aangkin ng China sa ilang mga teritoryo natin doon sa West Philippine Sea, tayo namang mga Pilipino ay hindi papayag na makuha lang nila basta-basta yung ating teritoryo. Kaya hanggat maaari, hindi po natin ito basta-basta binibitawan. Kasi nga mga kapatid, sa atin naman talaga yung ilang parte ng West Philippine Sea. Ayon na po yan sa international law. So simula nung nagkaroon ng issue sa agawan ng teritoryo ng Pilipinas at ng China, patuloy na pinaglalaban ng ating bansa kung ano yung sa atin at hindi natin basta-basta binibigay yung inaagaw ng China. Ang nakakalungkot lang sa mga sitwasyon sa West Philippine Sea, noon pa man hanggang sa panahon po natin ngayon, palagi merong tensyon po dyan. Ang paniniwala kasi talaga ng China, 90% ng West Philippine Sea ay sa kanila. So pipilitin talaga nila na pumasok sa ating mga teritoryo. Pero syempre tayo, hindi naman tayo papayag doon. Kaya nagkakaroon po ng conflict. Kung titignan natin noon pa man hanggang sa ngayon, maraming barko yung China na pumapasok sa ating teritoryo at pinapakita nila doon na sa kanila yung lugar na yon. So talagang inaangkin po nila yung ating karagatan. At hindi lang mga barko ng China ang makikita natin sa mga teritoryo natin. Marami na silang iba't ibang mga ginagawang mga activities doon na talagang parang sa kanila yung lugar na yon. Kamakailan lamang may matinding tensyon sa West Philippine Sea, doon sa Second Thomas Shoal. Humigit kumulang na 200 km mula sa Palawan at higit 1,000 km mula sa katimugang isla ng China. Makikita sa video na yung mga Chinese boat ay pinaligiran yung Philippine Navy. Tinutukan din ng mga armas ng China yung mga kababayan natin. Hindi lang yon, sinira din nila yung mga sasakyang pangdagat ng Philippine Navy. Binutas nila ito at sinira yung ilang mga gamit ng Philippine Navy. May kababayan din tayong nasaktan sa tensyon na nangyari na yon. Makikita natin na matindi yung pambubuli na ginagawa ng China sa mga Pilipino. Pero sa kabila ng pambubuli at ginagawa ng China sa mga Pinoy, makikita natin na hindi lumaban yung Philippine Navy doon sa China. Kasi nga pwedeng ito ay magsimula na mas malaki pang tensyon. So kung titingnan natin, patuloy na tumitindi yung tensyon doon sa West Philippine Sea. Kasi nga habang tumatagal, gusto nang makuha ng China yung ilang mga teritoryo natin doon sa may West Philippine Sea. Ngayon, dahil sa tumitinding tensyon doon sa West Philippine Sea, marami tuloy nagsasabi na dahil dyan sa tensyon na yan, pwedeng magsimula yung digmaan sa bansang Pilipinas at sa bansang China. Sinasabi nila na sa pamamagitan ng mga ganyang klaseng tensyon, pwede pang magsimula yung mas malaki at mas malawak na labanan sa gitna ng China at ng Pilipinas. Marami mga Pinoy ang natatakot na kapag tayo ay inatake ng China, wala tayong magagawa. Kasi nga mga kapatid, makikita naman daw talaga natin na makapangyarihan yung bansang China. Ito ay malaking bansa. Pagdating pa lang sa militar, wala na tayong laban sa kanila. So ibig sabihin niyan, kapag tayo ay inatake ng China, siguradong wala po tayong magagawa. So ngayon ang tanong, magkakaroon na ba talaga ng digmaan sa bansang Pilipinas at sa bansang China? So ang sagot po natin dyan, sa ngayon, wala pa tayong dapat ikatakot sa digmaan na pwedeng mangyari sa ating bansa. Kasi ang issue pa lang ngayon sa China at Pilipinas ay territorial dispute. Ibig sabihin po niyan, agawan pa lamang ng teritoryo. So hindi pa po siya ganun ka-big deal para magsimula ng isang digmaan. Kaya masasabi po natin kung magkakaroon man ng digmaan sa Pilipinas at China, hindi pa po yan ngayon. Maaaring sa mas malaki pang issue, doon pwede magsimula yung digmaan. Pero yung issue po na ito na agawan ng teritoryo, hindi pa po natin pwedeng sabihin na magsisimula na yung digmaan sa pamamagitan nito. Pero pwede natin sabihin na pwedeng yan yung maging daan para mas magkaroon pa ng mas malaki pang mga issue at kaguluhan sa bansang China at bansang Pilipinas. Pero kung agawan pa lamang ng teritoryo, hindi pa po pwede magsimula basta-basta dyan yung digmaan. Kaya wala po tayong dapat ikatakot. Kasi malinaw naman sa international law na yung teritoryo natin, ito ay hindi sa China. Kaya may laban tayo pagdating sa usaping teritoryo. Kasi nga ito ay nasa batas. Kaya di basta-basta makukuha ng China yung teritoryo natin sa West Philippine Sea. Pero ang mahirap lang dito mga kapatid, hindi titigil yung China hanggat di nila nakukuha kung ano yung sinasabi nilang teritoryo nila. Kaya mangyayari po niyan, walang katapusan at hindi matitigil yung pang-aagaw na gagawin nila sa bansa natin. So ngayon mga kapatid, bilang mga Pilipino at bilang mga Kristiyano, ano nga ba yung dapat natin gawin patungkol dito sa issue sa West Philippine Sea? So tayo bilang mga Pilipino, dapat kung ano yung sa atin, kung ano yung teritoryo natin, dapat hindi natin basta-basta ibigay yan sa China. Kasi nga hindi naman talaga sa kanila yon. So dapat ipaglaban po natin kung ano yung sa atin. At hindi lang yon, dapat ipaalam din natin sa mga tao yung mga issue dito sa West Philippine Sea para aware po sila. Kasi maraming hindi aware patungkol dito sa issue na ito, na yun nga akala nila ganun-ganun na lang yon. So dapat maging aware yung mga tao patungkol sa issue sa West Philippine Sea. At syempre kapag aware yung mga tao dito, mas lalo nating ipaglalaban kung ano yung sa atin. At hindi natin basta-basta ibibigay yung mga teritoryo natin sa West Philippine Sea. At syempre bilang mga Kristiyano naman, dapat ipanalangin natin yung bansang Pilipinas. Ipanalangin natin na matapos na yung kaguluhan dito sa West Philippine Sea. Ipanalangin natin na yung mga leader natin dito sa gobyerno, magkaroon sila ng kaalaman at karunungan sa kung anong dapat gawin. Nang sa ganon, matapos na yung kaguluhan dito. So ngayon sa panahon natin ngayon, di pa po natin pwedeng sabihin na pwedeng magkaroon ng digmaan sa bansang China at sa bansang Pilipinas. Pero mga kapatid, papaalala ko lang sa inyo, hindi natin maiiwasan na magkakaroon talaga ng digmaan sa ating mundo kasi nga nasa mga huling araw na tayo. Sinabi na po yan ng Biblia. So dapat ang gawin lang natin, maging handa po tayo sa kung anong pwedeng mangyari. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 6. Makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo.
Malinaw yan po yung sinasabi ng Biblia patungkol sa mga mangyayari sa panahon natin ngayon. Yung prophecy na binasa natin na yan, nangyayari na po yan sa panahon natin ngayon. Malinaw po, nakikita natin sa iba't ibang parte ng mundo, nakakabalita tayo ng iba't ibang mga digmaan. Ngayon mga kapatid, simula pa lang yan. Marami pang mga digmaan na pwedeng mangyari. So di ba po natin alam, yung Pilipinas at China, baka pagdating ng panahon, magkaroon din po ng ganyan. Pero wag naman sana. Kaya mga kapatid, dapat ngayon pa lang maging handa tayo sa kung ano mang mga pwedeng mangyari. At hindi lang yon, manalangin tayo. Ipanalangin natin yung bansang Pilipinas. Naniniwala tayo na pinagpala yung bansang Pilipinas, na yung favor ng Diyos ay nasa Pilipinas. At naniniwala tayo na yung proteksyon ng Diyos ay nasa ating bansa. Kaya mga kapatid, huwag po kayong matakot dahil kasama nyo yung ating Diyos. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.